Madaming mga klase ng mga Korean, ano nila, food. Mga noodles, may migore, ay ano ba to? Oh, may bulgogi.
The rate lang naman po yung prices ng noodles namin from, uh, may fifty-nine kami for the Jin Ramen and then the rest po eighty-nine to fifty, ay ninety-five.
Ah, okay.
Dun lang po nag Depende na po yun sa add-ons niyo dito.
May mga add-ons yon. Ano yung mga add-ons? Yan yung mga add-ons.
Opo. Ito po yung mga toppings na choices nyo. Meron naman siyang mga price list at saka yung name.
Hmm.
So, yung magiging total price niya, ma'am, is depends on sa uh, ano niyo po, sa choices niyo.
Sa choices.
Opo.
Okay. Sige. Anong pinaka-bestseller niyo sa ano? Ito try ko.
Sa pinaka-bestseller, ma'am, ito, stir, kaya lang stir fry siya, ma'am.
Try natin. Ah.
Um, yung carbonara samyang.
Gusto ko yung spicy. I want spicy.
Spicy, ma'am, Jin Ramen, ay, Shin Ramen po.
Ayan. Try ko yan. Tapos, ate,
Tapos po, after po niyan, kung may toppings po na gusto additional, kuha lang yung, hindi po, automatic na yung machine po maglalagay.
lalagyan na ba ng water? Hindi pa. Ah, okay.
Automatic na siya mag Opo.
Lalagay ko na to.
Eh, um, pero yung procedure, ay, pag nagpa-vlog po ba kayo?
Oo.
Hindi, pero yung procedure po talaga ito, ma'am, nakalagay yung steps. So, bago mag-cook, pay, payment first.
Get your tray cooking. Ah, <laughs> payment person.
Uh, opo. Pero it's fine lang naman po. Okay lang naman po kasi hindi naman G P. So,
Okay. So, lalagay ko na siya.
opo. Pati po yung um, seasoning para hindi magsasabi yung noodles.
I-ano natin, i-cut natin into two para hindi masyadong mahaba. Ayan. Siyempre, pinili kong pot yung gold. Para medyo sosyalin. O, diba? Lagyan natin mga seasoning.
Pagka po may sabaw, ma'am, press one lang po. Automatic na siya mag-release ng water at saka automatic na siya magluluto.
Ay! Lalagyan ko na siya ng egg.
Depende po sa inyo, ma'am, kung gusto niyo.
I want egg.
Pero if naman po, ma'am, uh, advice ko mga last one minute po ng cooking at saka nyo ilagay para hindi siya dumikit.
Lalagay. Lalagay ko na siya dito.
Apo, eto po yung.
Wait lang. Lagay, lagyan ko siya ng mga toppings.
Oh, sige po.
Pili tayo ng ano. Pili tayo ng toppings. Magkano ang isa nito?
Eto po, ma'am, yung prices naman po nakalagay.
Ah, six.
Opo.
Oh, six. Six pesos each ng crab stick. And the tofu is twelve. Huwag ka na mag-tofu. <laughs> Ano? Ano yung moon? Try natin yan. Crab claw is twenty pesos. And the shabu balls is twenty pesos. Lagyan natin ng dalawang piraso. Ayan. Ayoko ng siomai. Ah, lobster, ten pesos. Natin ng dalawa. Ayan, o, diba? Sa toppings pa lang panalo na. <laughs> Ay, meron pa pala ito. Ah, gusto ko to. How much this? fifteen pesos. Mm. Tapos, egg na lang. Yan, okay na. Gusto ko ng raw egg.
Then, alam mo yung kakain ka na lang, tapos ikaw pa yung magluluto. <laughs> Ilagay ko lang pa rito.
Opo, ma'am. Lagay lang.
Isa-isa.
Meron naman po tayo, ma'am.
Ayan, sorry. Medyo syang-syang lang person. Wala kasi sa bundok nito, alam nyo na. Hmm. Lagay natin yan. At tayo naka-copyright na. First time ko lang to. Mahilig akong, mahilig ako sa ramen, pero hindi ko pa natatry itong luto-luto na to. Gusto ko kasi yung kakain na lang ako. Alam mo yun, ayoko pahirapan yung sarili ko. <laughs> Charis. Pero sabi nga nila, i-try mo lahat. Mm. Oh, sarap. Sarap. Ayan. And then,
Then press one lang po, ma'am.
press one.
Opo, automatic na siya mag-release ng water, tsaka automatic na din siya magluluto. Pag nagpo-boiled, ma'am, um, haluin lang po natin para maging pantay yung luto. And pwede natin siyang hawakan, hindi siya umiinit, ma'am, yung handle.
Okay. Mm. Sobrang hilig ko kasi sa ano, sa noodles. Lalo na kapag anghang. <laughs> Ayan na nga po, na ano ko na yung anghang. <coughs>
Tapos kung pag gusto niyo pang i-add yung, um, yung cooking ng noodles kasi hindi ba satisfied, pwede siyang add time, ma'am.
Hindi masyado. Okay.
Pagka-add water naman po, gusto maraming water, add water lang. Automatic din siya magsiset, ma'am.
Hindi na siya masarap kapag maraming water to.
Yan, yan po yung standard.
Kasi kapag dinagdagan mo pa ng tubig yan, medyo maano na, matabang na. Malapit na maluto. Mm, yummy. So, ayan, luto na ang ating ramen. Mm, yummy. Let's go. Mm. Yummy ramen. Mm. Mm. Sarap. Sarap. Mm. <laughs> Um. Mm.